Good morning, good morning, good morning sa kanan diha mga amigo amiga dari sa social media. Maayong adlaw sa inyong kanan diha. Karon lasot supa. Nahuma na gyud ang akong gipakyaw diri hagbas. Tulok adlaw gyud siya. Akong ipakita sa inyo no kay ako ra man isa video on oh. ang kanila sa akong ipakita sa inyo haning akong nahuman oh. Mao ni siya mga amigo amiga. Abi ninyo naning kamot ko diri karong panahon na kay hapit na ang graduation sa akong tulo ka mga anak, isa sa elementary grade 4 pa hinuon to ang duha. Uh, fourth year og grade 12. Mao nang na kamot ko kay naa sila mga bayronon. Sulti so, mo da kung kalipay natong mga ginikanan kung atong mga anak no luyos ka pobrehon. Maning kamot do sila sa pag-eskwela tungod sa ilang ipakita na ang ebidensya no ang ilang mga grado nya matod pa sa akong anak nga murag maka award award daw siya basta kay ingon niya maka award award daw siya so dako dakong kong kalipay no bisan tuod sa, sa kapit o sa panahon karon maningkamot lang dag maayo sa pit uh, tinaro nga paagi daghan untang mga binuang diri nga gusto ta dali maka kwarta pero dili ko mosulod ni anak kay ang bawas anak delikado gyud mo balik sa pamilya sa pagkakaroon ma'am sir sana akong ipakita sa inyo o maayong buntag sa inyuhang tanan daghan salamat bye bye